Malapit tayo mga kaibigan sa ating trabaho. Tumal siguro eh. Kasi maraming maraming tambay ah. Oy, bilis. Green. Ay, green putik yan. Ang loko na. Nabutan pa ng ano, red light. Naabutan pa tayo ng red light.
Oh no!
<clears throat> Di maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Balang araw ang dalangin na mayakap at muli at maangkin. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap ka? Ikaw pa rin ang nais ko.
May nadidinig kong ingay, ha?
Lamang naman ang puso ko. Mahirap na dayain at isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Ulit muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko.
Pwede ba palitan yung kanta? Nakaringking-king!
Dito mga kaibigan, maganda dito dumaan yung shortcut. Kasi ano, last stop light. Tsaka ano, na ganda ng asfalto dito eh. May asfalto na dito. Doon maraming stoplight sa kabila. Kaya dito ako lagi dumadaan. Walang stoplight.
Tapos bagong espalto to. Yung sa kabila, hindi pa na-espalto eh. Yan, delikado yun oh. Wow. Delikado yun. Pag araw, okay lang, kita. Pero pag gabi, delikado. Yan yung mga kaibigan. Nakausli na, no? Yung parang tubo siya. May takip. Hindi man lang nilagyan ng ano, emulsion na. Parang galit si kuya. Tumigil naman ako. Nagulat si kuya paglabas natin. <laughs> Akala niya diretso ako eh. Ooh, what's up mga katipon? Nandito na tayo mga kaibigan, no? Sa Harold Ibotel. Park muna tayo, park. Dito yung paborito kong parking. Bawal na tayo dun sa taas eh. Yan na mga kaibigan, uh, thank you very much sa aking uh,